Nakapag-check out na ba muli ang lahat para sa nagdaang Star Magic Ball o ng A B S C B N Ball twenty twenty-three, kung saan dinaluhan ng mga millennial stars maging ng mga datihang artista, lalo na ang mga singers at dancers. Hindi rin nagpahuli ang mga modelo at mga artista na rumarampa sa ibang bansa. Engaged couples, single at mga millennial couples na talagang nagbigay kilig sa kanilang mga fans. May mga fierce ang tinginan at masasaya ang tawanan. Kasama na rin dyan ang mga malalagkit at mga yakapan kahit pa single ay naroon nga sa video. Hindi rin nagpahuli ang mga kontrobersiyang couple na umattend sa Star Magic Ball. Maging ang mga nananahimik na couple ay spotted din sa A B S C B N Ball twenty twenty-three. Maraming mga netizens ang talagang nag-abang sa A B S C B N Ball twenty twenty-three dahil iba't ibang gown ang kanilang makikita roon. Proud na proud na inirampa ng mga artista ang kani-kanilang mga gown na ipinagawa sa mga sikat na designers hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Kaya ani ng ilang netizens ay milyong-milyong piso na naman ang nagastos para dito.